Albularyo vs Doktor, kanino ang lunas? Sa gitna ng isang baryo sa paanan ng bundok, makikita ang isang albularyo na kilala ng lahat, gamit ang mga dahon, langis at orasyon. May pila ng mga tao sa kanyang kubo, umaasa na siya ang makakapagpagaling ng kanilang karamdaman. Sa kabilang banda, makikita ang isang modernong doktor sa loob ng isang ospital sa syudad. May mga pasyente ring nakapila, pero ang gamit niya ay mga makabagong kagamitan at gamot mula sa siyensya. Sino nga ba ang mas epektibo? Ang albularyo na abot kamay ng mga taga-bukid o ang doktor na may siyentipikong kaalaman pero malayo sa kanila? Bata sa baryo na nilalagnat, dinala sa albularyo, ginamot sa pamamagitan ng dahon at dasal. Bata sa lungsod na may parehong sintomas, dinala sa doktor, ineksyonan at binigyan ng gamot. Biglang ikinonekta, parehong gumaling. Pero